Mga guys, ang video po natin sa araw na ito eh yung makina ko pong i-convert sa edging po na i-convert sa single na mesa ng makina. Ito po yung angatan po ng pata niya, oh. Kable ng motor na sira. At yung makikita nyo po yung pambelt niya, hindi po pangkaraniwan. Size thirty-six po, hindi po thirty-four o thirty-three na ginagamit po sa edging. Ito po yung nagsisilbing angatan po ng pata niya, nakatugon puro sa kable. May kadena po siya tapos po tali. Yan po yung tinatapakan ko po para umangat ang pata. Ayan, pag pinitik nyo po yung tali po na yan, aangat po yung pata. Ayan po. Maangat po. At yung tabunan naman po ng pinag-edgingan po, ito po. Wala po siyang ka laglag-laglag. Meron po siyang parang bag dito. Yan po sa ilalim na yon. Pinatong ko lang po dyan sa tabla.